So ayan, magandang hapon po sa inyo pong lahat. Ayan, kung sino pong nakapanood mga nakaraan ko pong vlog, nabanggit ko po na minsan ako po'y magbabahagi po ng mga orasyon, no? Ayan, ito na po yung aking pong ibabahagi. Tungkol po ito sa panggagamot, yung mga pagtatawas. Yan. Ang ano nga lang po rito, meron po itong uluhan. So, alam ko paano po gamitin. Ngayon, yung iba po rito, na yung proseso po nito, ano, yan, sasabihin ko na lang po kung paano po iproseso to. Ayan, kasi ang ano po rito, medyo kulang siya sa detalye rito kung paano gamitin. So, i-ano ko na lang, sabihin ko na lang po yung kulang kung paano po gamitin ito pong isa pong pagtatawas. So, halimbawa po yung may karamdaman, eh, nasapian ng mga masasamang espiritu o kaya sinasaniban ng mga engkanto o kaya eh, sinasaniban ng duwende o mga laman lupa. Yan. Kahit po sa tao, yung gawa po ng tao, halimbawa yung tao eh, at nakatuwaan yung isang ano ng isang tao. So, kahit kapwa tao, maano rin po nito, malalabas din po sa doon sa pagtatawas. Ayan. So, ito pong orasyon na to, no? Ayan, para po sa mga subscriber po, ano? Ayan. Ito na po yung mag-uumpisa na po tayong mamahagi ng mga orasyon. Medyo marami-rami po yan na ating pong ipapamahagi. Pero siyempre, isa-isa lang po yung ano po natin sapagkat kinakailangan po kasi nito memoryahin. Kailangan memoryado. So, hindi man natin po pwedeng damihan kaagad yung pag-ano ng orasyon sapagkat masakit po sa ulo pag memoryahan yan. Kailangan paisa-isa lang para talagang pumasok po sa isip para madali pong mamemorya. Kasi ang isa pong orasyon, ano, yung mga ganito, hindi nyo po kasi mapapagana ito kapag hindi nyo po muna pinapasok sa inyo pong sarili. Ibig sabihin, pag hindi nyo pa namemorya to, na talagang memoryado nyo na ng husto, hindi nyo mapapagana po ang orasyon. Saka siyempre, magdadasal po kayo, no, para Para magkaroon po kayo ng natawag na pondo poder sa katawan. Kasi kung gusto nyo pong manggamot, tapos hindi naman po kayo nagdadasal, ay, wala pong ano, hindi nyo pong mapapagana ito. So, kailangan magdadasal po tayo kung anong alam po nating dasal, no? Yung halimbawa, Ama Namin, Luwalhati, Panginoong Maria, yung isa pa, no? So, kailangan every 6, alas 6 ng umaga, alas 6 ng hapon, kung meron pong oras. Pero ang pagdadasal naman po, no, sa amin po kasi sa espiritual, wala pong ano, wala pong oras. Basta kung ano pong oras na libre, kahit alas 12 ng hating gabi, alas 3 ng madaling araw, yan, pwede, no? So, ganun po ang pag-ano po ng mga orasyon, ano. Sa akin, na kailangan talagang memoryado siya. Kasi hindi nyo mapapagana po kasi ang isang orasyon kapag hindi nyo muna pinapasok sa inyo pong sarili. Bago nyo i-apply sa ibang tao yung orasyon, i-apply nyo muna sa sarili nyo para mapagana nyo yung ano, yung orasyon. So, ito pong orasyon na ibabahagi ko, pipicturan ko na lang po ito, tapos kopyahin nyo na lang. Ayan. Maikli lang naman po ito, ilang ano lang to, ilang pulong lang ang ano rito. So madali siyang maano to, mamemorya. Yan, ang proseso po rito, ano, yan, eh, kasi yung nakalagay po rito medyo kulang. So dudugtungan ko na lang, ano, ayon po sa akin pong, kasi itong orasyon na to, ginagamit ko rin po ito sa panggagamot sa akin pong pampersonal na gamit. So, ibabahagi ko po yung sa pagtatawas. Ang ano po rito, ang proseso po nito, kukuha po kayo ng papel na mga ang lapad, mga 3 inches, yung mga ganon. Yung kulay puti, yung kukumban. Tapos gugupitin nyo siya na parang yung pag-ano na gupit, no? Ididikit nyo po yun doon sa noo po ng may sakit.
Bubulungan niyo muna yung ano, yung papel na inyo pong ginupit. Tapos lalagyan nyo ng langis yung noo ng may karamdaman. Tapos ito pong orasyon, ito po ay ibubulong dun sa papel, tapos ididikit po sa noo ng may karamdaman. So, mga isang minuto, tanggalin nyo na po yung papel na inyo pong dinikit doon sa noo ng may sakit. At makikita nyo po ron kung sino man po ang nagkatuwa doon sa taong may sakit. Malaman lupa man yan, maengkanto, o mga espiritu, ano, na natutuwa rin doon sa tao. So lalabas po yan doon sa pagtatawas. Yan, kasi ang akin pong proseso sa pagtatawas, yun yung ano, no, yung papel ginagamit ko. Hindi po ako gumagamit ng sa pagtawas sa tubig, sa kandila. Hindi. Papel lang po at saka langis, yung didikit ko po sa noo. Nalalaman ko kung ang isang taong may sakit, kung sino ang nagkatuwa sa kanya. So ayan, pipicturean ko na lang po itong ano na to, itong orasyon na to. Pati yung kung paano, kasi meron ditong nakalagay, yung parang ano ba, guide, meron siyang guide. So ano, yung wala rito, yung sinabi ko po sa inyo na gumupit 3 inches po yung lapad ng kukumban, tapos lagyan nyo po ng langis yun noo ng may sakit. Tapos idikit nyo mga 1 minute. Pinakamatagal po ang 2 minuto, tanggalin nyo, tapos i-ano nyo po sa ilaw. Yung sa ilaw ba? Tapos magre-rehistro po ron yung kung sino man po ang may kagagawan doon sa tao. So ayan. Ito na po yung umpisa po natin na pamamahagi po ng mga orasyon, no? Ayan, umpisa po muna tayo rito sa mga panggagamot. Saka na siguro yung ano, at saka na po yung mga pandepensa sa panggagamot po kasi mas importante po yan, lalo sa pamilya po natin, no? Malaking tulong na makagamot po tayo ng ating pong pamilya. So ito po yung una po nating pamamahagi. Ito pong orasyon. So ayan. Maraming salamat din po, ano, sa Pag-subscribe, mga subscriber po ni Commander Kalantiaw. So ayan, ito na po yung para sa inyo, yung aking po pinangako ng mga nakaraang buwan na sabi ko nga po na balang araw, magbabahagi po ako ng orasyon para naman po eh makatulong tayo sa mga nahihilig po sa mga espiritual. So ayan, yung orasyon na to, no, ito po ay legit po ito na orasyon. Ginagamit ko po ito ng personal. Yan, pakaingatan nyo lang po kung sino man po ang mga nag-i-interest na makabalang araw eh, maging isang magaling na manggagamot. So ayan, step by step po tayo. Yan, umpisa po muna natin ito sa panggagamot. Tsaka na yung ano, mga kontra-kontra sa mga barang, kulam, mga orasyon ng mga panipas, pangubol, yung mga orasyon na panglagay sa mga ano, sa mga bao, sa garapa, sa panyulito, sa bakos, kung ano pa man sa balang araw. So umpisa muna na tayo rito sa paggagamot kasi mas importante po ito. So ayan, sa mga subscriber po ni Commander Kalantiaw, ito na po yung aking po pinangako sa inyo. Pakaingatan nyo lang po ano, ito pong orasyon na to. At saka kung ano no, wag niyo pong pahakbangan yung orasyon na to. Ayan, kailangan ingatan niyo po na mabuti. Yan, sa mga subscriber po. Yan, maraming maraming pong salamat.